Bakit stressful para sa mga batang may autism ang Pasko at Bagong Taon? Pagbabago sa nakasanayan. Tuwing holidays ay nababago ang nakasanayang schedule o routine ng ating mga anak, kaya mahalaga na ipaalam sa kanila in advance ang mga pagbabagong ito. Sensory overload. Ang mga decorations, Christmas lights, malalakas na kanta at madaming tao ay maaaring maging dahilan para makaranas ng sensory overload ang isang batang may autism. Hindi pamilyar na lugar. Ang pagbisita sa isang bago o hindi pamilyar na lugar o lugar na madaming tao ay maaaring magparamdam sa kanila ng discomfort at anxiety. Hindi pamilyar na pagkain. Tuwing holidays ay maraming iba't ibang pagkain na bago o hindi pamilyar sa ating mga anak na maaaring magpa-upset sa kanila, lalo na at karamihan sa mga batang may autism ay may food preferences pagdating sa texture, lasa, itsura o amoy ng pagkain. Kawalan ng personal space. May mga batang may autism na ayaw na nai-invade ang kanilang personal space, kaya maaari silang makaramdam ng discomfort at anxiety. Ang pag-unawa sa mga stressor na ito ay makakatulong sa atin at sa iba pang miyembro ng ating pamilya upang gawing mas masaya ang holiday experiences para sa ating mga awesome kids.